One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaganda ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo? Happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana nasimulan natin ang ating araw na masaya at syempre, maligaya with alindog ni Mama Sam. So yun. At gusto ko rin syempre magpasalamat sa lahat ng mga tumatangkilik dito araw-araw, lagi-lagi. At saka sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys. Napansin ninyo, <laughs> hindi gumagalaw yung kamay ko. Ito kasi oh, namamaga siya. Hindi ko alam kung bakit. Ito, ito, ito. Ayan. So, masakit. Anyway, uh, pero parang feeling ko pagaling na siya. Humupa yung maga. Hindi katulad yesterday na talagang magang-maga siya. So, yun. Buti nga nako-close ko na eh. Ayun. Naglaba pa ako kanina. Ano yun? Kamay, o, diba? So, yun. Ang sakit. <laughs> Anyway, so medyo malamig na dito sa Thailand ngayon dahil ramdam ko na nga yung simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Ibig sabihin ay malapit na ang Pasko. So, kanina nagpunta kami doon sa ano, sa mall. Naglakad-lakad kami doon. Tapos, narinig ko yung ano, yung Christmas song. Sabi ko, hala, Pasko na. <laughs> So, yun. So, hindi pa ako na-excite kasi hindi pa ako nagtatayo ng Christmas tree. Etong linggong darating. So, yun. Magtatayo na ako ng Christmas tree. Papakita ko sa inyo. So, kamusta naman? So, syempre marami tayong mga chika update ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre, Angelica Lopez rumampa na with national costume. So, kahapon nga, nagkaroon nga ng kompetisyon sa ano, sa Miss International. At ito ay ginanap nga nila ang National Costume Competition. So ano daw masasabi ko sa uh, sa NatCos na suot-suot ni Angelica Lopez? Well, ang masasabi ko, winner, kabog, pinagandaan, <laughs> di ba? Maganda, maganda, puno-puno siya ng perlas ng silanganan talaga. Gusto ko yung kanyang ano, NatCos na tinatawag na Pearl of Oriental. Tama ba? Or Ocean? Hindi ko, ano, nakalimutan ko. So, yon. So, maganda. Maganda ang eksena ng kanyang Natcos, nadala niya ng bonggang-bongga at higit sa lahat talaga natuwa ako dahil na-present niya to ng maganda. So may nagtanong sa akin, sabing ganun, paano yun Mama Sam, nalaglag daw <laughs> yung sa headdress ni, ano, ni Miss Philippines, so baka daw ma-demerit. Ako naman, na-present naman niya, siguro naman nakita naman natin kung gaano niya idinala yung Natcos at kung paano niya talaga ipiniresent ng bonggang-bongga. Yes, merong mga kapiraso na nalaglag, pero parang pili ko naman carry lang. Kasi talagang dinaan niya sa mga matitinding posing, <laughs> alam mo yon? So maganda, maganda yung Natcos niya. Sana natuwa yung mga hurado doon sa ipinakita ni Angelica. At naramdaman ko na unbothered talaga itong si Angelica. Wala siyang kakaba-kaba at yung kumpiyansa niya sa sarili niya talagang laban na laban. So, mabuhay ka, Angelica. So, tansya ko talaga nagugustuhan nila si Angelica. And then, yung lumabas si Angelica doon na sa mga kandidata, napasigaw yung mga kandidata sa kanya sa ganda ng kanyang Natcos. In fairness naman, talagang kabog talaga <laughs> ang Natcos ni Miss Philippines dyan. So, natutuwa ako kasi parang, alam mo yon, nakapag-present siya ng maayos, ng bongga, at nakikita ko na malaki yung chance ni Angelica talaga na makapasok sa top five ng Miss International ngayon. So, yon. At tingnan natin kung ano yung ipapakita pa niya sa preliminary competition. So, paghandaan natin yung kanyang laban. Di ba? So, yon. So, tingnan natin. For sure, handang-handa yan si Angelica sa kanyang magiging eksena dito sa preliminary competition. So, abangan natin yan. And then, syempre, para naman sa sumunod natin, chika, mama sa mga blonde beauty dito sa Miss Universe, si Miss Finland and Denmark. Anong masasabi mo sa beauty na meron sila? Well, ang masasabi ko, mukha silang mga Barbie, <laughs> di ba? So, ang gaganda nila. Hindi ko alam kung ano ang ipapakita talaga nila bilang kandidata ng Miss Universe. Ano ba ang Miss Universe ngayon? Hindi natin alam kung ito ba ay talagang ang gusto nila, yung mga magagandang mukha, yung mga ganda-gandahan talaga, or gusto nila with quality. So, kung with quality, eh, wala naman ako masabi doon sa kandidata natin. Talagang lalaban at lalaban. Sa mga blonde beauty na to, eh, nagagandahan ako sa kanilang mga mukha. Pero hindi ko alam kung ano ang ipapakita nila. Si Denmark gusto ko. Si Finland alam ko kabugera. So, tignan natin kung aabot ba sa top five itong mga kandidatang to. Kung yung ganda ba nila ay oobra ba hanggang sa dulo ng competition. But to be honest, maganda si Finland, maganda din si Denmark, no? So, para silang mga Barbie buhay, <laughs> o, di ba? So, tingnan natin kung manlalamon talaga yung ganda nila hanggang sa dulo ng competition. Ayun yung importante. So, dapat malaman natin yan. And then, balik tayo dito sa Miss, ano, sa Miss International. Ano daw masasabi ko sa glam shoot ni Miss Philippines. Well, ang masasabi ko, ang ganda niya, sobra. Nagandahan talaga ako. Para siyang, basta iba-iba. I think Miss Photogenic mananalo to. Sobrang iba yung itsura niya dito sa photos na to. Sobrang nagningning. Marami namang magaganda. Pero nagandahan ako sa glam shoot talaga dito ni ano ni Miss Philippines. Sobrang na-surprise ako na sabi ko, ay, panalo. So talagang lumalaban talaga si Angelica, no? Nagustuhan ba, nagustuhan din ba ninyo? <laughs> So yun, so nabubulol ako kasi parang, ayon, nakakasinghot kasi ako ng pabango. <laughs> Kaya parang, ayan, hinihika na naman ako. By the way, so good luck kay Angelica. So alam naman natin na talagang palaban ang Angelica Lopez, di ba? And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Philippines sa Miss Universe, number one para sa mga Latinas. Oho, anong masasabi mo dyan? So ayun nga, sa mga Latinos at Latinas page, kumbaga para sa Latin America, talagang hangang-hanga sila at gandang-ganda at manghang-mangha sila sa beauty ni Miss Philippines. Nung nagkaroon sila ng event, nag-number one sa kanila si Miss Philippines. Actually, hindi lang isang page to. Maraming page na nag-number one si Philippines. Natutuwa ako kasi nakikita nila yung galing ni Miss Philippines at talaga naman nakakataba ng puso kasi yung ibang lahi na-appreciate talaga nila yung ganda na meron itong si Miss Philippines. Samantalang yung sarili nating mga kalahi, Diyos ko, akala mo ang gaganda. Di ba? Kung makapintas kay Miss Philippines, kala ninyo may mga napatunayan na sila pagdating sa pageant. So ako, natutuwa ako kasi, di ba, at least yung mga Latinas at Latinos, alam naman natin na medyo, ano yan, mataas ang standard nila pagdating sa beauty queen. Pero natuwa ako kasi yung appreciation nila sa pambato natin ay talaga namang manghang-mangha sila sa ipinapakita ni Chelsea Manalo. At dun sa part na yon, winner tayo dun. Kasi kung itong mga taga, taga ibang bansa ay humahanga kay Chelsea Manalo, eh ibig sabihin nun, ang mga huupong hurado dyan, kahit pa sabihin natin na marami ang mga Latinang judges, kasi ayun nga yung complaint, di ba? Mas marami yung Latina. Parang feeling ko ad- advantage siya sa atin. Advantage siya dahil kung majority ay ng mga Latinas at mga Latin Americas ay nagugustuhan nila ang beauty ni Miss Philippines, eh ibig sabihin nun ay kaya nilang ipasok talaga si Miss Philippines hanggang sa dulo ng kompetisyon. So, advantage sa atin yan. Diba? So, yon. Kaya good luck. Ang akin lang, ipagpatuloy lang natin ang suporta dito kay Chelsea Manalo. Diba? Good luck sa atin yan. And then, of course, pa para sa sumunod natin, chika, Mister Nawat inulan ng papuri ng mga Pinoy after ng Miss Grand International. Anong masasabi mo dito?
Well, ang masasabi ko dyan, bongga. Kasi nakita ng mga Pinoy yung, yung fair na laban dito sa Miss Grand. Nakita nila yung quality ng Miss Grand at nakakatuwa itong taon na to, talagang in fairness naman kay Mister Nawat, mas nag-grow up talaga siya as a Miss Grand Honor. So, naging fair. Kahit pa sabihin natin ilan-ilan lang ang judges, talagang fair yung judging nila. Wala akong makitang butas na sasabihin mo, ay nako, kinuking na naman nila yan. Walang ganon. As in talagang masasabi ko with quality. At nakita naman natin yung reyna ng Miss Grand ngayon na talagang, ay nako, sobrang nakakamangha ang ganda na meron siya. At ang pinakabongga dito, syempre, yung ating pambato dito sa Miss Grand ay naging first runner-up at ngayon namamayagpag din dito sa Bangkok, Thailand. Kumbaga parang natutuwa ako sa ipina- binibigay na suporta ng mga taga-Thailand kay Miss Philippines, and then ayun, sana magtuloy-tuloy lang, di ba? So yan. At sana yung ganitong sistema, wala naman kasi akong masabi talaga sa Miss Grand. Sobrang kung production ang pag-uusapan, winner. Yung mga kandidata nila, talaga naman masasabi natin winner. Yung pumasok sa top twenty, talagang fair. Yung pumasok sa top ten, talagang nakita ng dalawang mata natin na talaga sila yung mga matitindi. At yung nakarating sa top five, talagang masasabi natin sobrang galing, di ba? Kaya wala akong masabi. So ngayon, nandirito ako na looking forward sa mga susunod pa nilang pageant. Sana sa isang taon, ganito din kabongga ang paghuhusga nila sa mga girls. Talagang masasabi ko, Miss Grand is number one, <laughs> di ba? So yon. So good luck kay Mister Nawat. And then, syempre maraming salamat din sa mga Pinoy na talaga namang, alam mo yon, na naging fair din kay Mister Nawat. In fairness naman, naging fair sila kay Mister Nawat. At natutuwa ako sa feedback nila kasi syempre, alam nyo, kahit naman noon pa, di ba, hirap na hirap ako na manawagan sa inyo, na ganito, ganito, ganyan. Pero finally, ayun, nakita din ninyo yung meron dito sa Miss Grand, di ba? So, yun! Ay, nako, good luck. Sana sa susunod na taon, ganyan uli. Basta magpadala lang din tayo ng kandidata dito sa Miss Grand na talaga namang aariba ng bonggang-bongga. Di ba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, ayun nga, Diyos ko, bali-balita, walang evening gown dito sa Miss Universe. Sa preliminary competition lang naman.
Well, ang masasabi ko, malungkot dyan sa part na yan kasi mas pinili nila yung not cost na magkaroon ng isama sa preliminary with swimsuit kesa doon sa evening gown. Kung ako tatanungin ninyo, bakit hindi sila maglagay ng swimsuit and evening gown? At kung ayaw naman nila tanggalin yung not cost, eh idagdag nila yon sa mga ibang araw, di ba? Kung feeling nila, naku, kawawa yung girls, mapapagod kasi tatlo. Eh, bakit kayo nagdesisyon ng ganyan, <laughs> no, di ba? So, mas maganda kasi talaga na parang kompleto rekado na meron silang tinatawag na preliminary competition. That is a swimsuit and evening gown para makita natin yung, yung diferensya. Kasi may mga girls, sa totoo lang, na maganda siya kapag swimsuit, pero hindi siya maganda pag evening gown. May mga girls naman na hindi siya maganda sa swimsuit, pero kapag dinamitan mo na, ay talagang bongga. At kung tutuusin, ang magiging reyna ng Miss Universe, hindi naman lagi nakahubad to, di ba? <laughs> So, kailangan lagi siyang may damit. Kaya dapat makita yung ganda niya wearing with evening gown. At hindi lang isang beses, dapat maraming beses, di ba? So, yun lang yung akin. Kaya sana ilagay nila dyan kung ano yung dapat para sa kandidata talaga na laban. At least makita natin kung sino ba yung aangat sa swimsuit, sino ba yung aangat kapag nakadamit na sila, naka-evening gown na sila, para magiging balanse yung ano natin, yung paghusga natin sa mga kandidata. Hindi ko kasi naiintindihan bakit nakafocus sila doon sa national costume. Hindi naman magsusuot ng damit ng national costume yung kandidata everyday, <laughs> di ba? Dapat evening gown, napaka-importante nun para sa competition. Kasi kung walang evening gown, anong mangyayari, <laughs> di ba? So, paano mo makikita yung complete na kagandahan ng isang kandidata with closed door interview, di ba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!